Okay, malinaw na ba ang lahat na napag-usapan natin ngayon? Tulong-tulong tayo para mapaganda ang church anniversary natin, ha? So, kita-kita tayo next Sunday, okay? Uwi, ano?
Kaya nga eh, punta tayo mall, palamig tayo.
Ate Ava at Ate Aido, total naman malapit na mag-anniversary ang church natin. Iniisip ko kung saan nagsimula ang church natin at kung gaano na ito katagal.
Sabagay kasi sobrang tagal na na nakatayo tong church natin eh. Feeling ko mga 100 plus years na siya, di ba? Pero mas maganda kung ano, sa mga lolo at lola tayo magtanong about dyan.
Tama nga yun. Samahan na lang natin siya para mas lalo pa nating maunawaan and mas mapapaliwanag pa nila sa atin ng mas maigi. Tsaka mas maunawaan natin yung history ng church natin.
Si Lola Raquel at saka si Lola Cloe, feeling ko sila na yung madami ng karanasan dito sa church natin eh. Gusto mo puntahan natin sila?
Sige, tara.
Sige, puntahan natin.
Tara!
Puntahan natin sila. Tara, let's bagets.
Sige, tara na. Alis na tayo.
Let's go!
5 taon ako nang yung aking tiyo,
Maging yung naging ninang ko, diyan din sa Wesley nang galing.
natatandaan ko, itong church na ito, itong si Reverend McLaughlin na ito, kasama asawa niya. Siya ang nagse-service, ang nagtuturo ng mga kanta, yung asawa niya.
Masipag yung babae, pati yung lalaki. At saka marami, maraming mga misyonaryong Amerikano noon ang nagpupunta dyan at tumutulong. Kaya medyo inspired ang mga Pilipinong pastor dyan. Bagamat hindi natala yon, pero talagang maraming mga misyonaryong Amerikano ang tumulong dyan sa Wesley. Nagsimula yan mga 1904. Yan nagsimula sa isang maliit na iglesia na yari lamang sa pawid at mga kawayan. Doon yan nagsimula sa lugar ng Vesta, Santa Ana.
Yung church na yon, bumagyo ng napakalakas. Natumba yan. Kasi hindi pa yun eh, tawid. Pag nakaharap ka on the left side corner.
Ito na yung pangalawang building ng Wesley UMC. So, sabi ni Nanay Cloe, sa may Vesta Street daw yung unang building ng... Actually, hindi siya building, yung unang kinatatayuan ng Santa Ana UMC. So, tara, puntahan natin.
Ayun! Ito! Ito yung Vesta Street! Ang sabi ni Nanay Cloe, kapag nakaharap ka sa Vesta Street, sa kaliwang side mo makikita ang dating Santa Ana Methodist Church. Alam niyo ba na dating gawa lamang ito sa mga pawid at kahoy-kahoy? Pero dahil sa isang malakas na bagyo nung panahon nila, ito ay nawasak. Siyempre, dahil sa United nga ang mga Metodista, nagsikap sila na makahanap ng bagong location para makapagpatayo ng bago at mas magandang simbahan.
At ang mga tao ay nagsikap pa rin sa kanilang pagkakaisa, nagtulong-tulong sila, nagkontribusyon sila, at nakaipon sila ng halagang 8,000. No, 8,000 kung hindi ako nagkakamali, mga 8,000 lamang ibinili nila ng lupa dyan sa Wesley.
Naghanap sila ng funds para unti-unting maipatayo yan.
1926, nalipat na riyan, pero hindi pa ganyan kaganda.
Ang unang itinayo dyan yung altar. Yung altar na yun, pero may bubong yun. Yun lang altar ang inuna. Kaya yun eh, talagang memorable yun ang mga, hindi lang ang members ang nag-finance, kung hindi humihingi rin ng funds sa mission.
Wala pa yung Santa Ana Elementary School, hindi pa yari. Iyon eh, stable yon ng kabayo. Doon sila nagpupulong kahit na may mga kabayo sa likuran nila. Dahil ang gusto nila makapagpulong lagi nung siguro itinatatag pa lang yung bagong iglesia dito sa Zamora.
Nagpupunta kami sa mga bahay ng bagong members at kahit na umuulan yan, kahit na may bagyo,
Nung araw, yun nga pala, isa sa mga kalakaran ng Wesley noon. Maging ang mga pastor noon, mahilig sila magdalaw.
kahit gabi, may dala kaming lamp. Sabi ko, pag nahulog ako dito, sagutin niyo ako.
Ang tawag dyan eh, Santa Ana Methodist Church, ganon. Huli na, siguro mga 1962 na bago naging Wesley United Methodist Church yan.
Nung war time, kukonti, of course, kukonti ang mga nag-a-attend na ng service.
Nung mga digmaan na yan, ang mga tao eh, panay lang ang tago. Panay ang tago nila, ganon dito sa Santa Ana.
Ang nag-stay dyan, si Reverend Catalino Santos, hanggang nang mag-attack dyan ng Japanese, tinamaan ngayon yung church. Tinamaan ang pastor. Kinuha siya ng mga American soldiers. 1959, lalong pinaigting ang campaign para maitayo ang church na ano.
At ang council ay nag-decide, nagpagawa sila ng cornerstone. Iyon, merong Bible sa ilalim yun, which can be opened after 100 years. Makita kung ano yun.
Dito sa gilid ng simbahan natin, makikita ang ating historical marker. Yan, dito. Nilagay siya noong October 19, 2008 para sa ating 105th anniversary. Pero alam nyo ba na meron pang mas matagal na nilagay dito? Gusto nyong malaman? Tara, tingnan natin. Ayan. Andito na tayo sa sinasabi ni Nanay Cloe na cornerstone. Nakalagay dito na noong taong 1967 pala siya tinatag. So, kung 1967, sabi niya, after 100 years daw, pwede natin siyang buksan at may makikita tayong Biblia dito. Kung 1967 siya, so mga taong 2067 ay makikita natin at mabubuksan natin itong cornerstone na to, may makikita tayong Biblia. Buhay pa kaya ako nung taon na yun? Sana buhay pa ako para makikita ko naman yung amazing history na binigay sa atin ng ating simbahan.
Maraming proyekto ang Wesley noon. Kahit na sabihin mong maliit ang church na yan, marami silang tinutulungang mga miyembro. Nung mga panahong yon, mas kilala ang Wesley sa magagaling na mga choir member. Napakaganda ng pag-awit nila.
Kami, iilan lang kaming members ng choir. Pero, <laughs> modesty aside, talagang magagaling.
Hindi ko malilimutan noon. Napakaganda nilang umawit. Talagang ang mga nakakarinig ay humahanga. Parang nakilala tayo noon sa pag-awit.
Isang professor sa UP. Sabi niya, "The Lord is there. Palagi kayong aalalayan."
Marami akong natutunan sa mga kwento nila Lola. Ngayon, mas naiintindihan ko na ang history ng church natin dahil sa mga kwento nila Lola. Dami kong natutunan.
Kami rin eh, madami kaming natutunan dahil dito. Kaya alam mo yon, ngayon ko lang na-realize na napakalago pala ng nakaraan ng ating simbahan.
Tama. Mas lalong lumalim yung pagmamahal at pagmamalasakit ko sa ating iglesia. So sana nakatulong kami sa'yo and sana yung mga natutunan natin ngayon, eh dapat mai-share naman natin to sa iba, di ba?
Ngayon, mas naintindihan ko na kung bakit gano'n na lang pagmamalasakit ng ating mga magulang sa ating church. Mas mamahalin ko pa ang church natin at syempre si Lord.
Tama.
Tama, so tara.
So, tara na. Alis na tayo.
Okay na, mamasyal?
Tara.
Okay?
Okay na.
Palamig, tara!
Tara na.